Nakabalot na itim na tela. May karayom. May karayom. Ito. Mukhang nandito yung presensya ng mangkukulam. Siguradong mangkukulam na naman ang gawa niyan. Nandito sa malaking krus. Nung unang punta ko dito, itlog yung nakita ko dito. Saan natin ito dalhin? Dito tayo. Dito tayo. Yan o. May rosaryo pa. Putik. Kailangan muna natin itong orasyonan bago natin bunutin yung mga karayom. Espirikongkong, espirikangkang, impakto, impakta, gadagan gaguyod og lata, pagkamalasa, giyatak-yatakan sa baka, pero ayaw kabalaka, damgo ra ding buanga. Espirikongkong, espirikangkang, impakto, impakta, gaguyod, gaguyod og lata, perting malasa, giyatak-yatakan sa baka, pero ayaw kabalaka, damgo ra ding buanga. Espirikungkong, espirikangkang, impakto, impakta. Kung ano mang laman ito, kailangan natin itong malaman. Sana hindi tayo maabutan dito ng mangkukulam. Siguradong siya yung may gawa nito. Oh, ang haba pa ng electrical tape pa yung ginamit, oh, para sobrang kapit talaga. Ito, meron siya ditong rosaryuhan, pero wala ditong cross. So, ibig sabihin, kampon talaga ng kadiliman. Uy, medyas yata to. Tingnan nyo dyan sa paligid. Baka nagmasid lang sa atin. Isang orasyon pa bago natin ito buksan. Espirikungkong, espirikangkang, impakto, impakta, gaguyod, uglata, perting malasa, giyatak-yatakan sa baka, pero ayaw kabalaka, damgo ra diay buanga. Tingnan nyo dyan sa likuran ko. Baka nandyan yan. Papel. Papel na naman. My God.
Illuminati, mga idol. Yan oh. Ito yung simbolo ng Illuminati. Tatlong Biyernes, in comitato est clausus. Tatlong Martes, et omnes tollendum opus. Literal na Latin to, hindi natin alam kung anong ibig sabihin nito. Pero kailangan natin itong sugpuin. Napakadelikado nito. Tatlong Biyernes, omnis vultus bonum. Tatlong Martes yan. Ito yung marka ng Illuminati, di ba? Tingnan muna natin sa paligid. Nawala yung ulan. So, ibig sabihin, gawa ng mangkukulam yung ulan, pero hindi niya alam na mayroon tayong lakas at orasyon na pangontra sa kanya. Oh my God, may mga dugo. Oh, kita nyo ba? Yan oh. Kita nyo ba? Oh my God. <sighs> Daughter and son, cousin, CEO, auntie, boss, step siblings, mother, kabit, B vice president. Oh my God, parang isang company to, mga idol. Non habent misericordiam. Non habent misericordiam. Isang sentence lang to ah. Non habent misericordiam. Isang salita lang to, pinaulit-ulit na isang salita oh. Non habent misericordiam. Ano kayang ibig sabihin nito? Ito, all die. Ito makikita nyo dyan. All die daw. Tapos nakaturo lahat sa mga litrato galing sa Illuminati. Oh my God. Napakalakas ng kapangyarihan ng mangkukulam na to. Ang dami niyang kukulamin. Dito sa likod oh. Kung sino po kayo, makikita nyo dyan. Yung mga hitsura nyo, mag-PM kayo kung kayo tong nandito. May markang X tong mga mukha yan, oh. Nakamarka ng X yung mukha. Oh my God. Totoong dugo to. Totoong dugo. Totoong dugo. May mga dugo yung mukha. Grabe ka, mangkukulam ka kung sino ka man. Hindi mananaig ang inyong kapangyarihan. Espirikongkong, espirikangkang, impakto, impakta, gadagan, gaguyod ug lata. Perting pagkamalasa, giyatak-yatakan sa baka, pero ayaw kabalaka, damgo ra diay buanga.